Sa kabila ng kanyang nabigong pagbubuntis kamakailan, pinili ni Kathleen Hermosa Santos na huwag isipin ang sakit na naramdaman habang ipinapahayag niya na nagpapasalamat siya na nasulyapan niya ang motherhood. Magugunita na nauna nang nagpahayag ang aktres na nakaranas siya ng blighted ovum, na kilala rin bilang anembryonic pregnancy, at nawala ng triplets. Sa isang video vlog, ikinwento ni Kathleen ang kanyang pagsubok. Ayon kay Kathleen, noong September nila nalaman ng kanyang mister na si Nico Santos na buntis siya. Ibinahagi nila ang magandang balita sa kanilang mga kaibigan, at sa kanyang kapatid na si Kristine Hermosa at asawa nitong si Oyo Sotto. Noong una, sinabihan umano sila ng doktor na twins ang kanyang ipinagbubuntis, pero kinalaunan ay napag-alaman nilang triplet ang nasa kanyang sinapupunan. "The three sacks of our babies ay walang laman, and I don't want to give you this sad story energy because naniniwala ako and I want to be excited about God's plans," pagbabahagi niya. "I may not understand it now, but soon I will. This is not at all rejection but God's protection and redirection. Also, I believe this is our preparation," dagdag pa niya. "I learned that we are only humans, we make mistakes. We question God sometimes. And that's normal for as long as we try hard to make our hearts right with God, that we make sure we surrender to His plans. Because God never failed plans. Always, always, the best plans." Kamakailan ay nag-beach trip ang aktres kasama ang kanyang non-showbiz husband. Sa kanyang Instagram page noong November 6, makikita si Kathleen na nakatingin sa dagat habang tila nag-iisip tungkol sa kanyang recent miscarriage. "Hey, just a reminder. Miscarriages are introduction of an actual labor in a milder version, or for some it's the actual labor with no babies," sabi niya sa caption. "Reminding you, woman, we are strong. You are strong," dagdag pa niya. "Seriously just had a glimpse of how it feels to be a mom. I am grateful."